May isang bahay sa Bangkok na matagal nang nakatayo. Tahimik, ordinaryo, hanggang isang araw, may naamoy ang may-ari. Isang kakaibang amoy na hindi niya maipaliwanag. At nang binasag niya ang pader, para alamin kung saan nanggagaling, ang natuklasan niya ay hindi lang basta amoy, kundi isang lihim na matagal nang gustong manatiling nakatago. Handa ka na bang malaman kung ano ang nakabaon sa likod ng pader na ito? Bangkok, isang kakaiba at nakakatakot na amoy. Ibinagsak ng may-ari ng bahay ang pader at natagpuan ang isang nakakatakot na sikreto na nakatago roon. Mainit ang hangin sa labas. Mabigat, parang may dalang alon ng alikabok at usok. Sa loob ng lumang bahay, may kakaibang amoy na bumabalot sa hangin. Amoy na hindi basta-basta. Hindi ito amoy ng basura o sirang pagkain. Ito ay mas matindi, mas malagkit. Parang amoy ng kalumaan na hinaluan ng pagkabulo. Si Anong, ang may-ari ng bahay, ay hindi mapakali. Tuwing gabi, lalo itong lumalakas. Parang may pinagmumulan sa likod ng pader sa kusina. Minsan ay naririnig pa niya ang mahihinang tunog. Parang paggasgas ng kuko sa kahoy. Parang buntong hininga mula sa ilalim ng lupa. Hindi na siya nakatiis. Tinawag niya ang kanyang kapitbahay na si Somchai. Magkasama nilang binunot ang lumang tiles. Inalis ang semento na tila ayaw maghiwalay. At doon, sa ilalim ng pader, ay may bakas ng lumang pintuan. Tinapik ni Anong ang pader gamit ang martilyo. May guwang. May espasyong itinatago. Habang binabasag ang pader, mas lumalakas ang amoy. Parang humahalo sa hangin ang kalumaan ng bangkay. Si Somchai ay napaatras. Napahawak sa ilong. Ngunit si Anong, dala ng kaba at kuryosidad, ay nagpatuloy. Bumigay ang pader sa isang hampas. Bumungad ang dilim. Isang malamig na simoy ang sumalpok sa kanilang mga mukha. Sa loob, may mga lumang gamit. Mga laruan na punit na ang mukha. Isang crib na kalawangin. At sa sulok, may maliit na kahong kahoy. May mga marka ng kuko sa ibabaw. Parang may gustong makalabas. Nang binuksan ni Anong ang kahon, naramdaman niya ang malamig na hangin na tila humigop ng liwanag. Ang amoy ay lalong naging matindi. Lumalalim, parang may buhay. At mula sa loob ng kahon, may narinig siyang mahina, basag na boses. Isang boses na tila nagmumula sa mismong hangin. Mahina, basag, at puno ng pighati. Bakit mo ako ginising? Napauwong si Anong. Nanigas ang kanyang mga kamay habang nakatingin sa loob ng kahon. Walang laman, walang katawan, walang anuman, maliban sa isang piraso ng lumang tela, kulay abo, at puno ng kuyong mantsa. Si Somchai ay napaatras. Isara mo na, bulong niya, nanginginig ang boses. Ngunit tila hindi naririnig ni Anong. Parang may humihila sa kanya. Parang may tinig na bumubulong sa kanyang isip. May naiwan pa ako rito. Lumapit siya ng dahan-dahan. Napasulyas sa paligid. Ang mga laruan ay tila gumagalaw sa gilid ng kanyang paningin. Ang crib ay unti-unting umuuga, bagamat walang hangin. Umintig ang kanyang sentido. Mabigat ang dibdib niya. Ang amoy ay naging napakatindi.
Parang nabubulok na laman na binubuhusan ng langis. "Anong, umalis na tayo," sigaw ni Somchay. Ngunit hindi siya nakagalaw. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa ilalim ng kahon. May piraso ng papel na lumabas, na dala ng mahinang hangin. Lumapag iyon sa kanyang paa. Pinulot niya ito. Lumang sula. Ang tinta ay halos nabura, ngunit mababasa pa ang ilang salita. "Patawarin mo ako, Ana. Hindi ko alam kung paano iligtas ka." Napahawak siya sa kanyang dibdib. Bakit pamilyar ang sulat na ito? Bakit parang kilala niya ang sulat kamay? Sa sandaling iyon, biglang nagbago ang paligid. Parang umikot ang hangin sa loob ng silid. Ang mga anino sa dingding ay kumilos. Nagsalubong. Naging hugis ng isang babae, nakayuko, nakaputi, at walang mukha. Ang boses ay muling narinig. Ngayon ay mas malinaw, mas malapit. "Bakit mo binuksan?" Nabitawan ni Anong ang papel. Tumakbo siya palabas, ngunit parang humahaba ang daan. Ang ilaw ay kumikisla. Ang amoy ay naging mas malapot. Parang usok na pumapasok sa kanyang balat. Nang tuluyan siyang nakalabas sa pinto, bumagsak siya sa sahig, hinihingal, nanginginig. Si Somchay ay wala. Tanging ang pintuang binasag nila ang naiwan. At ito ay unti-unting nagsasara mag-isa. Mula sa loob, may maririnig na mga yabag, mga yapak ng maliit na paa. At ang huling narinig ni Anong bago siya mawalan ng malay, ay ang boses ng bata na may halong ngiti at luha. "Salamat, Papa. Nakauwi na ako." Pagmulat ni Anong, madilim na ang paligid. Ang amoy ay wala na. Ngunit may naiwan na kakaibang lamig sa hangin. Isang lamig na parang gumagapang sa ilalim ng balat. Nakaupo siya sa sahig ng kanyang kusina. Ang mga pader ay tila bumalik sa dati. Walang bakas ng butas. Walang crib. Walang kahon. Walang anuman. Ngunit sa kanyang mga kamay, mahigpit niyang hawak ang lumang sula. Hindi niya maalala kung paano niya ito nakuha. Ang mga salita ay mas malinaw na ngayon. Parang bagong sulat lamang kanina. "Patawarin mo ako, Ana. Hindi ko alam kung paano iligtas ka. Hindi ko alam kung paano harapin ang ginawa ko." Napatingin siya sa paligid. Tahimik. Tila patay ang oras sa buong bahay. Ang mga ilaw ay naglalagki. Ang bawat anino ay may anyong hindi dapat umiiral. Tumayo siya. Pilit na inaayos ang kanyang paghinga. "Somchay," awag niya. Walang sagot. Tanging tunog ng maliliit na patak ng tubig mula sa gripo. Lumapit siya sa bintana. Madilim sa labas, ngunit may kakaibang liwanag mula sa bakuran. Isang anino ng bata, nakatayo sa gitna ng damuhan. Tahimik. Nakatingin sa kanya. Hindi gumagalaw. Ang dibdib ni Anong ay muling bumigat. Pinilit niyang ikurap ang mga mata. Umaasang imahinasyon lamang iyon. Ngunit nang ibalik niya ang tingin, ang bata ay mas malapit na. Nasa likod na ng bintana. Maputla ang mukha. Basang-basa ang buhok. At sa kanyang mga mata, may tanong. Agalit. "Bakit mo ako iniwan?" Sumigaw si Anong, umatras, nabangga ang mesa. Bumagsak ang mga plato, nagkabasag-basag.
Ngunit ang tunog ay parang lumulubog sa makapal na hangin. Parang nasa ilalim ng tubig. Biglang tumunog ang lumang orasan sa dingding. Tatlong beses. Mabagal. Mabigat. At sa bawat tunog, ang ilaw ay kumikislap. Ang anino ng bata ay lumalapit. Hindi ko sinasadya, sigaw ni Anong. Hindi ko alam na nandyan ka. Ngunit ang boses ng bata ay sumagot muli. Malamig, mahina, ngunit buo. Sinabi mo noon na babalik ka. Hindi mo ginawa. Lumapit siya. Ang mga mata ay lumalim na parang dalawang hukay. At nang abutin niya si Anong, nawala ang lahat ng tunog. Tahimik. Tanging tibok ng puso ni Anong ang narinig. Mabagal. Mahina. At nang dumilat siya, nasa loob na siya ng pader. Maliit ang espasyo. Madilim. Mabaho. Sa harap niya ay may kahong kahoy. Ang parehong kahon na binuksan niya noon. Ngunit ngayon, ang takip nito ay sarado, at sa ibabaw ay nakaukit ang kanyang pangalan. Narinig niya ang yabag sa labas. May bagong boses na tumatawag. Somchai, amoy mo ba yon? At sa sandaling iyon, napagtanto ni Anong, hindi na siya ang may-ari ng bahay. Siya na ang lihim na nakatago sa likod ng pader. Sa likod ng pader, huminga si Anong ng mabigat. Mabagal. Parang bawat paghinga ay hinihigop ng malamig na hangin na galing sa lupa. Ang dilim ay hindi lang basta dilim. May hugis ito. May galaw. At sa bawat kislap ng kanyang paningin, tila may mga aninong gumagapang sa paligid. Nasaan ako, mahina niyang bulong. Ngunit ang sagot ay dumating hindi sa salita, kundi sa mga tunog, mga bulong, mga hikbi ng mga batang umiiyak. Hindi lang ikaw, sabi ng tinig na mula sa likod niya. Lumingon siya, at sa malabong liwanag, nakita niya ang mga anyo ng iba, mga mukha na wala ng laman, mga mata na nakatingin lamang, walang kinang. May bata, may babae, may matanda. Lahat sila ay naroon, parang nakulong din. Bakit tayo nandito? Tanong ni Anong, nanginginig. Isang babae na nakasuot ng sirang duster ang lumapit. Hindi ito bahay. Hindi rin ito impyerno. Dito nila tinatago ang kasalanan. Napaatras si Anong. Ngunit sa bawat hakbang ay tila humahaba ang distansya. Walang dulo ang espasyo. Walang simula. Tila isang bilog na kulungan ng mga kaluluwa na nakalimutan ng mundo. Naramdaman niya ang pag-init ng papel sa kanyang kamay. Ang lumang sulat, ngayon ay nagbabaga, at sa apoy nito, lumitaw ang bagong mga linya. Ang bahay ay hindi itinayo. Ito ay ipinanganak. Ang mga dingding ay laman. Ang pinto ay bibig. At ang bawat amoy ay alaala ng mga naiwan. Nalaglag ang papel mula sa kanyang kamay. Sumingaw ang usok mula rito. At mula sa usok ay lumitaw ang anino ng batang nakita niya kanina. Ngayon ay malinaw na. Ngayon ay nakangiti. Papa, natagpuan mo ako. Lumalapit ito, may bitbit na laruan. Ang punit na teddy bear na nakita niya sa loob ng pader. Ang mga mata ng bata ay basang-basa. Hindi sa luha, kundi sa dugo. Hindi ko sinadya, garalgal ang boses ni Anong.
Akala ko ligtas ka sa bahay." Ngumiti ang bata, ngunit malamig. "Sinunog mo ang bahay, Papa. Sinabi mong lilinisin mo ang lahat. Ngayon, nilinis kita." Biglang kumulog. Ang buong espasyo ay yumanig. Ang mga anino sa paligid ay nagsimulang sumigaw. Isang malakas na alingawngaw ng mga tinig na naghalo, galit, sakit, takot. Tumakbo si Anong. Pero saan man siya lumingon, pader lang ang naroon. At sa bawat hampas ng kamay niya, ang pader ay parang laman. Malambot, mainit at dumudugo. "Palayain ninyo ako," sigaw niya. Ngunit ang mga tinig ay sumagot, sabay-sabay. Walang nakakalabas dito. Ang bawat amoy ay bagong alaala. Ang bawat kasalanan ay pader. Nagsimulang bumuka ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Mula roon ay lumabas ang mga kamay, itim, mahahaba, na parang usok na may laman. Hinila siya pababa, mas malalim, mas malamig, at bago tuluyang lumubog ang kanyang ulo, narinig niya ang kaluskos ng mga yabag sa itaas. Mga bagong tao, mga bagong boses. "Ang baho naman dito," sabi ng isa. "Baka may patay na daga," sagot ng isa pa. "Buksan kaya natin ang pader." Asa ilalim ng lahat, sa dilim ng mga lihim, ang tinig ni Anong ay marahang umalingawngaw. "Huwag, huwag ninyong buksan." Ngunit hindi na maririnig ng mga nasa itaas ang kanyang pakiusap. Ang mga tinig nila ay naghalo sa mahinang halakhakan. Ang tunog ng martilyo ay muling umalingawngaw sa loob ng bahay. Ang mga pader ay umuugong, parang may mga ugat na tumitibok sa ilalim ng semento. Sa bawat hampas ng martilyo, ramdam ni Anong sa kailaliman ang panginginig ng dingding. Ang bawat bitak ay parang sugat na muling binubuksan. Naramdaman niya ang pag-init ng paligid. Parang may nagigising. Ang mga kaluluwang nakasama niya sa dilim ay nagsimulang gumalaw. Isa-isa silang tumingin pataas. Ang mga mukha nila ay walang mata, ngunit nakangiti. Mga ngiting puno ng pag-asang makakalaya. "Babalik sila," sabi ng babaeng nakasuot ng duster. Gaya ng dati. At gaya ng dati, may isa na namang mapapalitan. "Mapapalitan," bulong ni Anong, nanginginig ang boses. Sabay-sabay na tumingin sa kanya ang mga anino. Ang mga ngiti ay nawala. Ang hangin ay naging mabigat, parang lumulubog sa putik. "Ang bahay ay nabubuhay dahil sa amin. Sa bawat bumubukas ng pader, isa ang kinukuha upang manatiling buo ito." Nagsimulang maramdaman ni Anong ang kirot sa kanyang dibdib, parang may pumipilas ng laman sa loob. Nang tumingin siya sa kanyang kamay, nakita niyang unti-unti itong nagiging kulay abo, nagiging bato, nagiging bahagi ng pader. "Hindi," sigaw niya. "Hindi ako dapat nandito." Ngunit sa itaas, ang mga bagong nakatira ay walang kamalay-malay. Naririnig pa rin ang tunog ng martilyo. May halong halakhakan at amoy ng alikabok. "Uy, may lumang espasyo pala dito," sabi ng isa. "Ang laki ah, baka pwede nating gawing pantry." Ang bawat hampas ng martilyo ay parang tibok ng puso sa ilalim ng lupa. Mas mabilis, mas malakas. At sa huling hampas, isang piraso ng pader ang tuluyang bumagsak.
Sa ibabaw, sumalubong sa kanila ang hangin na malamig, at amoy na parang pinaghalong bulok na kahoy at nasusunog na tela. Isang anino ang sumilip mula sa loob. Maliit. Parang bata. May bata dito, tanong ng babae. Ngunit bago pa siya makalapit, nagsimulang gumalaw ang mga laruan sa sulok. Tumunog ang sirang crib, at mula sa dilim, lumabas ang isang kamay. Tuyot, kulay abo, at puno ng mga bitak na parang luma ng bato. Ang babae ay napasigaw. Ngunit huli na. Hinawakan siya ng kamay sa pulso. Malamig, mahigpit. At mula sa loob ng pader ay lumabas ang mukha ni Anong. Maputla. Walang puti ang mga mata. At sa labi niya ay may isang mabagal, punit ng ngiti. Sinabi ko na, bulong niya. Huwag ninyong buksan. Ngunit sa sandaling iyon, ang ilaw sa buong bahay ay biglang namatay. Sumigaw ang mga tao. Tumakbo. Ngunit ang mga pintuan ay nagsara, isa-isa. At mula sa pader, dumami ang mga kamay. Isa-isa nilang hinila ang mga bagong bisita papasok sa dingding. Sa labas ng bahay, walang nakarinig. Tahimik ang gabi sa Bangkok. Tanging hangin lamang ang dumaan. May dalang amoy na nakakasulaso. Amoy ng nasusunog na kahoy. Amoy ng dugo. At sa bawat dampi ng hangin, tila may mga boses na humihingi ng tulong. Sa ilalim ng lahat, ang bahay ay muling naging kalmado. Tahimik. Buong-buo ang pader. Ngunit kung lalapit ka, kung ilalapat mo ang iyong tainga, maririnig mo pa rin ang mahinang bulong ni Anong. Isa pa lang. Ngayon, kumpleto na kami. Sa sumunod na umaga, tila walang kakaiba. Ang araw ay sumikat sa Bangkok, at ang mga ibon ay nagbalik sa kanilang pag-awit. Ang mga kapitbahay ay nagtanong kung bakit walang lumabas mula sa lumang bahay. Ngunit inisip nilang baka umalis lamang ang mga bagong umuupa. Makalipas ang ilang araw, isang lalaking banyaga ang napadaan sa kalye. Hinangaan niya ang istruktura ng lumang bahay, ang pader na tila bagong pinta, ang amoy ng semento na tila sariwa pa. Nang humangin, may naamoy siyang kakaiba. Isang halimuyak na hindi niya mawari, parang pinaghalo ng bulaklak, alikabok, at nabubulok na kahoy. Napakunot siya ng noo. Ngunit bago pa siya umalis, napansin niya ang mga marka sa pader. Maliit, parang mga kamay ng bata. At sa gitna ng mga iyon, may nakaukit na mga salita. Mahina, halos mabura ng panahon. Huwag mong buksan. Ngumiti ang lalaki, iniisip na gawa lamang ng mga bata o lumang vandalismo. Kumuha siya ng larawan gamit ang kanyang telepono. Magandang i-renovate ito, sabi niya sa sarili. Sayang kung kababayaan. At sa sandaling iyon, naramdaman niyang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. May mahina siyang narinig na bulong. Hindi niya maintindihan. Pero may kasunod itong tawa. Maikli, basag, at galing sa loob ng bahay. Tumingin siya sa pinto. Bukas ito ng bahagya. At sa kailaliman ng dilim, may dalawang matang nakamasid sa kanya. Ngumiti siya, marahang lumapit.
Hindi niya alam kung bakit. Parang may humihila sa kanya. Sa labas, ang hangin ay muling naging mabigat. Ang amoy ay bumalik. Ang mga ibon ay tahimik. At mula sa loob ng bahay, isang bagong tinig ang maiinig. Bata, malinaw at puno ng kuwa. "Papa, may bagong dumating." At muling tumahimik ang paligid. Walang naiwan kundi ang amoy. Ang kakaibang amoy ng bahay sa Bangkok, na patuloy na humihinga, patuloy na nagbubuhay ng mga alaala, at patuloy na naghihintay sa susunod na magtatangkang buksan ang pader.